Pangarap na negosyo with Negosyo Microloan. Cebuana Amazing! Suportahan ang pamilya with O F W Microloan. Cebuana Amazing! Available lahat sa over three thousand five hundred Cebuana Lhuillier branches nationwide. Kaya Cebuana Amazing ang life! Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Cebuana Lhuillier, all-in microloans. Cebuana Amazing ang Life.
Celebrate the lives of your fallen family heroes at Tahanan ng Alaala in Himlayang Pilipino. We offer premium memorial service by providing twenty-four hours personalized customer care with flexible funeral and chapel accommodation packages. At Himlayang Pilipino, we give honor to the heroes of your lives. For inquiries, you may contact us at zero nine six eight, eight nine six, four eight five zero or zero nine one seven, seven one three, five zero three four or visit us at w w w dot himlayang pilipino dot org.
Pilipino. Alam mo ba kung bakit kita mahal? Kasi nasa iyo halos lahat ng bagay na hinahanap ko. Concealer, punda, groceries, polo watercolor, watercolor, furniture, po ng baby, po ng family, packing tape, masking tape, triple tape, halos lahat. Kaya I love you talaga, Isetann.
Visit Isetann Department Store and Supermarket in Carriedo, Cubao, Recto, and Santa Mesa.
Halos lahat, Isetann.
Shop na sa Isetann!
Hindi magaya-gaya dahil totoo sila. Totoo sila.
Ah, ganun.
Ted Failon at D J Chacha. Failon and D J Chacha. Dito tayo sa totoo. Nine.
Sige, tuloy mo lang.
Oy, nine forty-seven.
Oh, yan. Thank you. Thank you very much. Go. Mm, mm.
Thank you so much po mga kapatid sa mga nakapakinig po at nakapanood ng Think About It episode.
Mm.
Pero nine forty-seven nga ang oras.
Mm.
Hatid sa ating lahat ng C D M Pawn Shop, ang gadget pawn shop ng bayan. Pwedeng magpadala o magpalit ng pera at magbayad ng bills. Convenient na one-stop shop. Iba ang C D M Pawn Shop.
Mga kapatid, ano po, uh, salamat din kay Doctor Gerald C. Thank you very much. At maging kay uh, Doc, okay, Doctor Kay Rod Palapa at kay Unte Ruby. Maraming maraming salamat. Ngayon, ito ho muna ha, bago pong ating tawag sa ating birthday nanay. Alright, tomorrow po ang ating liham ng magulang sa anak. Ayan, at sa lahat din po ng mga mga anak, ito yung paalaala natin na liham ng magulang sa anak. Yan po ating muli iparirinig po sa inyo. And hopefully nga po ang ating Think About It Today, replay po natin yan bukas. Pero ito muna, yung ating winner kahapon, girl, limang libo po ang ating po nasabi sa kanya. Hindi pa po natin maipapadala sa kanya yan kasi yung ating premyo hinihintay, wala pa po. Yan. Ah, kasi nga po, mga kapatid, iniingatan po natin to, yung pong ating mga Happy Anonymous. Salamat po na marami sa inyo pong tiwala. Hindi po natin maipapadala po ang ating mga papremyo hanggat walang prueba sa katotohanan sa kanilang kwento. So ngayon, puntahan lang natin ito si Nanay Normelita Leti ng Catarman, Samar. Dahil nga po ang kanyang kwento, sila po ay nagkokopra ng kanyang asawa. Tumanggap sila ng dalawang libong piso galing kay Happy Kate, Happy Golfer.
Mm-hmm.
Ito muna ang ating update, baby girl, bago pa naman si Nanay Sonia.
Eto na nga mga kapatid, nakausap po natin yan April twenty-five at ngayon po kumpleto na yung uh, videos at mga patunay na pinadala sa atin ng Normelita Leti ng Catarman Samar. Sila nga po ay mayroong sampung anak at nanonood po sila sa atin sa Cignal T V Channel one on one P H. Nung huli natin sila makausap kung mananalo po ng dalawang libong piso, eh para po ito sa enrollment ng pangsyam niyang anak na labing-walo anyos. Ito si Maria Camila. Ipandadagdag daw po yan sa kanyang tuition fee. Ito daw pong babae ay kukuha ng criminology na kurso. Ayan. At uh, nagbabayad din nga din daw sila nitong uh, tuition fee na eight thousand pesos per sem. So ito mga kapatid, meron siyang video na pinadala. Papakita niya sa atin yung kanyang tahanan, yung kanilang kuprahan, at lutuan nila ng nyog.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maging yung maliit na sari-sari store na sinasabi rin ito ni Ate Normelita at maging mga larawan po ng kanilang napamili sa halagang dalawang libong piso.
Mm-hmm. Okay. Okay.
O ito mga kapatid, panoorin niyo po ang uh, buhay at patunay ni Normelita Leti mula pa po sa Catarman, Samar.
Sige. Mm.